For today's video natin mga kalalabs, samahan nyo kami ng aking Mamadear sa aming pupuntahan. Dapat nga ay mas maaga pa kami ng konti kaso nga lang hinintay pa namin natapos yung mga nagre-red horse sa harap ng tindahan namin. Kahit alas nuwebe pa lang ng umaga ay karanundane. Papunta na nga pala kami dyan sa may kanto para naman maghintay ng jeep mga kalalabs. Nakapagsuklay na rin pala ako dyan mga kalalabs at dahil nga mahangin at may bagyo na namang paparating. Kaya naman nagbitbit na rin pala kami ng payong para sure. At ilang sandali pa nga mga kalalabs at di naman kalayuan, ayan nakarating na rin kami dito sa may harap, dito sa may kanto kung saan kami maghihintay ng jeep. Ayan kung napapansin nyo naman, yung bonggang-bonggang lilim ng ating punong akasya. At kung napapansin nyo mga kalalabs, medyo madalang yung ating mga jeep kaya medyo natagalan din kami. At fast forward tayo, ayan nakasakay na kami ng jeep para naman sa isa naming pupuntahan. At kung napapansin nyo rin mga kalalabs, wala din ganong sakay yung aming jeep na sinakyan. At fast forward tayo, ayan nakarating na kami dito sa simbahan. Dito pala yan sa Matatalaib mga kalalabs at first time ko ding magsisimba dito. Ito nga rin po pala yung aming first year anniversary ng aking Mamadear magmula nang umuwi kami galing abroad mga kalalabs ko dyan. Ito nga ay aming pasasalamat ng aking Mamadear mga kalalabs at pasasalamat na rin sa mga araw-araw na blessings na aming natatanggap. Siyempre sa aking pamilya at sa mga mahal namin sa buhay. Siyempre naman mga kalalabs, nagpe-pray tayo at nagpapasalamat sa araw-araw pero iba pa rin po pag binibisita yung bahay sambahan. Dahil nga first time ko dito sa simbahan nila mga kalalabs, ayan tamang video lang din ng Emil Vibes. Open-open pala yung simbahan na ito mga kalalabs, kaya naman napaka-presko at tuloy na paisip ako paano pag umulan ng malakas ay siguro talagang pumapasok yung anggi o ulan mga kalalabs ko dyan. At ayan, tamang video lang ako sa aking Mamadear na taimtim ng nananalangin. At sabi ko nga mga kalalabs, napakadalang walang talagang bumisita sa mga simbahan kaya nung talagang nanalangin ako dyan ay tinodo-todo ko na at talagang taimtim. After nga mga kalalabs, ayan naghihintay na kami ng jeep dahil nga tapos na kaming magsimba ng aking Mamadear. Ayan, papunta na naman kami sa aming next destination. At fast forward nga tayo mga kalalabs, meron pa nga dapat kaming pupuntahan ay kaso nga lang ay sarado. At dito na kami sa isang shopping center na padpad. At kung napapansin nyo naman ay talaga namang katambak la rin tao. At syempre naman mga kalalabs, aliw na aliw yung aking mga mata pagkakita ko sa mga school supplies, sa mga notebook, papel, ballpen, lapis, at talaga namang namiss ko nung kami pa yung mga namimili. Ay pasalamat ako ngayon at graduate na kami sa mga ganitong gastusin. Meron nga palang hinahanap dyan na particular na bagay ang aking Mamadear, kaso nga lang wala kami nakita.
Ako na ito.
Ay, may nakita pala kami isa, kaso nga lang hindi namin siya afford mga kalalabs. Kaya naman nag-improvise na, na kami ng isang bagay na alam naming magugustuhan ng kanyang pagbibigayan mga kalalabs ko dyan. At fast forward tayo, ayan bumababa na kami. Para naman makapagbayad na rin kami mga kalalabs. At fast forward nga mga kalalabs, nung kami pauwi na, ayan dumiretso muna kami dito saglit at bumili kami ng iilang piraso ng tela. So yun lamang mga kalalabs. Bye!